Mauna ka din.
Ano na kay tatagtagan ka ni Inday. Didi!
For today's video, <laughs> magmumukbangers tayo guys. Ayoko ng mga nakagloves ako. Gusto ko ano. Uh, kakain kami ni Mother ng alimango.
Didi, lingkod, lingkod.
Ayan, lalaki ng alimango.
Didi ka na, didi nan.
Oo.
Anong gusto mo, nanay, alimango? Kasi meron tayong alimango na may bakla, may babae, may lalaki.
<laughs> Tumboy.
Anong gusto mo? Kasi may tatlong alimango akong binili.
Wala. Lingkuran. Ay na si Rosayo.
Di na na, didi na lahat.
Lingkuran, God.
Lingkuran nga.
Kain iyo luto, oh.
Dito ila duday.
Kakain kami si Ma. Anong gusto mong alimango, Mother? Uh, bakla? Wala nang kuram, wala nang ano, yung mga ang tawag dito, no?
Lalaki at saka ano yan, binabae.
Darak eh.
Ang alimango kasi guys, para sa hindi nakakaalam, may tatlong klase. Babae, lalaki, at saka bakla. So, kain kami ni Mother.
Bakla.
At saka kami ni Mother, yung bakla na lang sa'yo. Ayan, sa'yo yung bakla.
Inay, dara ko ko dito.
Oh, hati kayo dyan.
Ayan, ang sarap.
Kaya
Ah, gusto ko pa nakakamay.
Di ka dito kita tad, tad.
matugas.
Kami ni Mother, bibihira naman din kami magsama sa pagkain kasi sobrang bisibisihan ako.
Ayan na, oh.
Inay, man daw. Imuhan utod.
<laughs>
Makaradap.
Mm.
Hmm, tama na ka.
Kain tayo. Kain na, Mother. Mag-sign of the cross muna kami kasi ganun talaga pag kumakain kami sa probinsya pa. Para,
Utan.
ayan. Laki naman ng ano, aligi. Ay, ng ano. Sarap.
Dara ko ito.
Mmm. Meron din kaming ulam na bukod sa alimango.
Naman.
Isda, ayan. Prito. Tapos meron din kaming munggo. Ayan.
Ang dami natin pagkain.
Kain tayo guys. Shout out sa mga viewers natin.
Ay na ito iba.
Ay na ba, kinuhan sa iba kayo.
Nag-uwi na yun sila. Bukas naman ulit pupunta yun.
Nanonood. Nahulo pa silang kumaon. Hindi ako.
Mmm, harap.
Kumamay, pwede siya magkinaon, kuan. Kini sa dire.
Hindi ka pwede dyan.
Oh, da, taas, akdo masyado.
Tama na kay tayo ito.
Ayun, kutsara.
Ang ini. Gamay niya kutsara kung dala.
Kain ka, Mother, para tumaba tayo. Uy.
Kahit naman ano, hindi ka naman nataba sa pa.
Ang liliit natin. Shout out ka naman sa viewers natin.
Shout out kamay.
Kain tayo, guys.
Na, hindi ito na wala sa itsura nga kini.
Pinakain ko si Mother ng alimango. Para.
Okay, gabae ha.
Sa, sa probinsya kasi, ang alimango namin doon, maliliit, no?
Maliliit. Ano? Native. Native doon mga kagang.
Kagang iton.
Ano mo na ito?
Diri ka, di hinuang ko ikaw.
Hindi, nihinuan.
Masarap din yung munggo, yung gulay.
Kaya yung gulay. Pagulay si Nini, di. Para la sa
Kumain na ba kayo, guys? Kain tayo. Yeah, masarap ang crab, pero ano, mahal na ang crabs ngayon. Bihira lang kami nito tumikim kasi medyo mahal.
seven.
Nakaka-high blood yung price niya.
Ang kaon lang.
Ginatag. Nasa na kaon.
Ang pag-ninyo, eh. Dara mo na ito doon.
Shout out. Wala tayo luto.
Tatawagan ko ikaw kuha.
Ito sa'yo.
Nanay, tayo paluto, basta mabutog.
Oh, damo na ito.
Ambot man siya siya.
Ito sa'yo, dinusad.
Kinaon na.
Ginawa na ba ito?
Good evening sa lahat ng viewers. O, taga Las Navas, nanonood ngayon. Shout out mo.
Ang nasnabas ito?
Mm, yung iba. Shout out sa mga taga Las Navas. Maupay nga gabi.
Maupay nga gabi sa iyo matanan tagalas na basta do.
Ay, gabi. Kaong ket.
Luto, oh.
Tagi dito, tagi dito, dito ila.
Pangaong ket. Tagalas na ba si Kuam?
Sino?
Gia.
Sino?
Oh. Eh, kansole umagad.
Sarap. Sarap. Ba't hindi ka kumain alimango? May gulay lang sa'yo. Ano?
Di, aki inuan. Di rin kinakaya.
Tama na, tama na.
Kumain ka na din pilang.
Nagad ito.
Kanina nga liwat, pasayo, akaya <laughs> sira.
<laughs> Hindi ko mabubusog.
Kuan ni migsira kanina, di ba?
Tuk, tuk.
Hipo na malalaki.
Ipasay.
Hmm.
Tama na. Ayun na lang yan.
Mamaya sini pag pinakauna.
Ayun mo na ito.
Hindi nga siya kumakain daw sang kinis kay na high blood ko no siya.
High blood.
Mm.
Ha, taas ak dugo.
Na high blood ka?
Mm.
Isda ka oh.
Sarap mo.
Kaya na na high blood man kam ako anemic.
Ngot, si Manila high blood, si Mana high blood.
I bawasan yung mga dugo niyo, ibigay mo sa akin kasi kulang ako.
<laughs> Kung pwede daw lang.
Naya na si Warren.
Punta ng ano, bibili daw ng damit.
Baclaran. Mabait man to siya.
Kundi man eh. Lalag ko. Ang
From Calamba, Laguna, hello. Marta Ilin, thank you.
Titinan ako pa, no?
Sabi ko, maraming aligang ibigay mo, chitay, wala naman.
Kamahal pa naman dito. Sobra inin siya kasi ano doha. Nanay mo, tubig.
Ano ba ito?
Dato, malinis iton.
May prutas dyan, bumili ako. Ay, nanay, oh.
Hmm. Kina, binigyan ko ng isa. Ang buwan niya, kinadaw na yun, kaya kadidig to.
Dapat ang kakainin mo prutas, nay, para lumakas ka.
Kasi na mga neros yan doon, no? Nagbili ng prutas sila. Tuwang-tuwa siya kay Ros. Durog na.
I'm Abid from your, from Taytay Rizal. Thank you, Emma. Thank you, Emma Alcantara.
Isda na yun.
Masarap sana, pero ang hirap naman kainin.
Mahal ang kilo siya nga. Kiris.
Ayan, yung tatlo na yan, ang bili ko, three nine.
Ay, isa.
Tunat na.
three nine.
Ay, grabe, ang mahal pala nito.
Lab. Lobster.
Mahigit ito sa ano, dalawang kilo.
Tunga lobster.
six hundred per kilo, seven hundred.
Daram sarawis.
Mahal ang kilo niya ngayon. one five.
Hmm?
Dati mura lang yan, ngayon taas na.
Mm.
one two.
Uli mo pinala pukot.
Ako sini magluto, girasahi.
Ang pukot pasay.
Nano luto?
Ibubuka ito, naghiwalay ako ang taba. Tapos gigisa sa bawang ang taba. Damo bawang. Tapos gisahin na ini.
May ito gihinatag kanina si Kaduha nga. Mga kabataan.
Girasahi, ambot la sa hindi ka ma-high blood.
Gusto ko naman steam lang kasi eh, ano siya eh.
Ang kami na lala.
Buhay siya eh.
Franklin, kunana ito.
Oo nga.
Wala diyan sira.
Si
Nano ang ginkuha, nanay?
Ano nga, bangus.
Ano ba ang natag?
Sino gatag?
Taga kuan, taga...
Ba't ganito?
Binigyan ka ng bangus? Diyos ko, baka may nanliligaw na sa'yo.
<laughs> Ayaw nga niya tanggapin.
Lalaki?
Kaya di ko nun niya kilala. Yatag ka Franklin.
Ang ko Franklin, pag inano ito, kay wala din sira.
May nagbigay pala siya ng bangus, baka manliligaw yun. Naku, naunahan mo pa ako magka-boyfriend ata, nanay.
Ewan ko, baka gusto naman sa inyo.
Ama, ama, bago nga niya kanina napapicture ka.
Malay ko doon.
May nagkiss kay Nini, kay Diwata. Guna, di, pasagdigan na itong siya kay hostel <laughs> siya. Naglalagat itong siya, gipapabayaan.
Bender Party List, Tita Malulifana, and Lawrence Pisigan Diwata.
Hmm?
Kundi man to iba.
Thank you so much.
Nakabasa ka pa si Ton. Wala na, tera-tera.
Takot lang yung kinaon.
Eh, yan, doon. Yan, nakuha at siya, na maaligi. May ito na marasa.
Ay, di ka dun. Ini?
Ang sabawan.
Uh,
Nanay, oh, si mo na yun.
Dak na, dak na.
ayun kapag pinagkala ka,
Uh, ayaw mo na?
Dak na.
nagsisila kanya tiyang pagdarama na kanya nakakain.
Ayaw na ni nanay.
Kaya mo pala, busog lang.
Ayan, ayan ang ano.
Masarap ito.
Mm-mm. At ano yan eh, taba yan eh.
Kaon, kinaon ko utan.
Ayan ang gusto ng mga, ano, sayang yan pag hindi mo kinain.
Kinaon ko utan, marasa luwod.
Ambot to sa'yo, wala mo ang kuha.
Tama na, ayaw ko na siya.
Mm. Kaon ka pa, yadi pa.
Ayaw dak na.
Mm.
Watching from Taguig. Shout out sa lahat ng viewers natin, guys, ha.
Hmm? May bisita.
Ano sinakit ng mga bisita?
Oh my God. Sarap.
Nalaga, takla ko.
Akis gan si Ranran.
Bakit?
Nakabangga kutsi.
Ay.
Kay giharay ina kanya latos, nakaabot na ng kuan. Taytay, Rizal, kakuan. Nganhi.
Kay bikers.
Ngani, agis gan.
Ganon talaga mga bikers.
Kay sito na, pag binay, kay mamamatay ka, di anak. Hilig niya yan, man pa. Ako na. Ano, lipong kay.
Nahihilo na daw sila. Naku, sarap nga eh.
Hmm.
Ikaw kay low blood ka, kaya mo kumaon.
Hmm.
Naku.
Kaya ipipilak.
Hindi ka naman kumain.
Hindi, giyanuan ito.
Binilan pa naman kita ng alimango malalaki. Kunti lang kinain mo. Ito prutas, oh.
May ito na kinakaon na. Dire, tagdaramo.
Ay, sila kanya tiyang pagdaramo. Mabaw ni Gina, maiton siya di tila. Ate si Raida. Ah!
Dito ilalim taon pero uro-uni na.
Ha?
Ah, ang biskwit.
Maya-maya, dapat.
Dapat maya-maya siya kaon para na-practice sa kanya ginawa. Oh. Lang. Kanang isda, hatag atong kanra sa gawas kay Boston magrao.
Ang panglibyo sa ginawa, tubig. Inom tubig daram eh, pagkakaon.
Ganon.
Mm.
Di kasi ito, magawas yung tiyan. Basta di ka nakainom.
Ako naman, ano, bihira ako uminom ng tubig.
Magitubig at tag medya galon.
Ay, kailangan mainom ka permi.
Sa pasakay magikulop.
Tubig.
Pagka alas nuwebe hulaso na. Hindi one up na.
Diri itong mapinit na tubig sa dito, di ba? Mapaso.
Na, nahihulas.
Gandang gabi, guys. Ang hirap kainin ng alimango.
Asaya.
Ay, Diyos ko, thank you, Lord.
Suga.
Hindi mo siya makain ng diretso.
Yan, mataba ito. Nakuha, hindi hatag, mataba.
Mm.
Ito, nas, ano, sipsipin mo yung, ano, ali, aligi ang tawag yan eh. Sa aligi. Ang sarap ng kain natin. <laughs>
Mm. Mm.
Tuya na, bot niya itong suka uli. Bot niyang kubuwas.
May di na mumutang pabot ni.
Kasi hindi yan na, ano, sisira.
Wala mo man dito tusuka.
Arnel Suruyo. Kahusay ni Mana Paring.
Taga San Roque yan. Ay, kerkeneg, anak ito ni Rosalinda.
Ang
Arnel.
Sino nga?
nagtutan na mo di sa
Ha?
Sino nga kuan, Rosalinda?
Kuan, mga...
live gate.
Si Rosalinda kay Kuan, kay Dudoy. Anak yun.
Ah,
Akila ka, Rosalinda, nga kadudoy. Ta.
Rosalinda kan Dudoy nga.
Oo, oh, par...
Baraw-baraw.
Oo.
Aw.
Si Mana Rosalinda, patid ko ito.
Aw, ambot lang.
Rosalia, Rosalia.
Ah, Rosalia. Oh, emos, emos, emos ito na Dudoy.
Mama Nikior, nag... Ay, sili. Ay, sili.
Naman, di ba? Kung barosa. Di.
Ay, no.
Kay, may itong pasahero si Buno.
Oo. Ay, sili.
Kay, kuan, tipuson.
Sadto ito niya na di na.
Kundi, nahadok siya itong si, kuan, Rosalia basta natitipos.
Mabait.
Kay, bisan sino siya, atubangon, bubukoron. Kay may, may sakit siya.
Bahala kayo magkwentuhan niya, basta kakain ako.
May sakit, may sakit siya.
<laughs> Sadto yan na di na.
Ibulong na.
Oo.
Pero mo siya hindi nasa kay. Kay, nahadok nga.
<laughs> Ay, bunggo. <laughs>
Oo.
Ang dami nanood na yun.
Kay sa ti, kung nito na ulo niya, lidaw na.
Busog na ako, sarap. Mamaya naman to.
<laughs> Wala di akong pagkaubos.
<laughs> Tapos kumain oro.
Eren,
Nahilo na ako.
<laughs> Tama na yan.
Nahilo na ako.
ere, erendig sito niya na nga nagkinulaw nga.
Tama na yan. Baka sinasabi mo lang, low blood ka. Hindi ka nagpapabipi.
Kadag.
<laughs> Imus-imus ka. <laughs>
Kaya nagpabis, nagbipis si Mana Rosalinda.
Ay, naku.
Hindi rin man ito na maaram.
Diri, diri iton kuan masyado.
Very legit.
Kuan ito ni electric.
Ay nako, na high blood ako.
<laughs> Inom kuan.
Ayoko na, bigla akong nahilo.
Ay nga ito, giduduwal sa kanina, urang panginano, prutas.
Ay nako.
Makanan ito, kainin mo to mamaya.
Sa pelikulang Busog-Lusog.
Sayang. Ito, ilabas natin to. Ano to? Wala na?
Wala na yan.
Ay, nasini kay kuanta na ini kay di mo naman itong kakainin. Ito, ito. Panatag tayo sa laro niya.
Kaya naman maraming salamat and shout out
Uminom ka na tubig, day.
sa mga viewers natin for today's video. Ginaw? Giniginaw ka?
May ito siya, bisan dito mapasok, makakuyong.
Pinit.